Oh, ang ganda ng mga ano, pre, oh.
Ayan po, Arad, sa murang-mura.
Ano, how much baba? Harad?
25 P 20 real.
Oh, 20 real.
Tingnan mo. Tingnan mo, 20 real to.
200. Ang gaganda po, oh.
Maano mo pa yan? Matatawaran mo pa yan ng 15. Tingnan mo, meron pa dito. Wala pera, wala akong sahod.
Ang ganda po, oh.
50 bro, eh.
Wala, kaya lang, wala pa kami mga sahod. <laughs> Nagpasyal-pasyal lang.
Kaya, ano muna tayo? Ah, lunok muna.
Lunok muna, tamang tingin. Ay, may juice, oh.
Oo nga, gusto kong bumili.
Come, how much this one?
How much is Ah, asra.
10.
Lalaki tsaka maganda. Yun ang gusto ko. Kamsa. Kamsa.
10 real. Wala na akong ano eh. Okay, baden, baden. 10 real lang po eh, 100.
30 real ekdom.